Ayan po mga kasenyor, at kami kakain na ng hapunan. Ito yung ulam namin, yung inabraw na bulaklak ng kalabasa at saka beans. Hello po mga kasenyor, kumusta po kayo? Sa video pong ito ay magluluto si Mrs. ng aming magiging hapunan. At ang iluluto daw po niya ay gulay na nilagyan ng bagong na may sahog na pritong isda. Sasamahan na lang daw po niya ng pritong bangos yung magiging hapunan namin at hindi nga kayang kainin ng anak ko yung gulay na inabraw or binagongan. Yun po kasi ang tawag sa probinsya namin, eh, inabraw na gulay or bulanglang na gulay. Kaya yun na lang po ang kanyang isasama, pritong bangos, at siya niyang hihimayin na para maging ulam ng bunso namin. O, sige po mga kasenyor, at samahan na lang po ninyo kami sa pagluluto namin ni Mrs. nung kanyang simple at masarap na hapunan namin. Mga kasenyor, ito yung kanyang mga ingredient. Bagoong na isda, baby lima beans o pataning maliliit.
Isda. Bulaklak. Frozen na bulaklak.
Ito naman ay frozen na bulaklak ng kalabasa. Dito, meron kaming nabibilan nito dito sa Calgary. Doon sa Basakwan, sa Asian store. Tapos ang ipansasahog niya ay piniritong bangos. Ayan. Pinirito na niya kanina yan. Tapos ang kasama ay kaunting ilang pirasong kalabasa na frozen na bunga ito.
Frozen.
Tapos itong beans. Yan ang kaya ito ang magiging hapunan namin. Ito naman yung paglulutuan niya, ito na rin yung kamatis. At saka yung pansahog na bangos.
Dadagdagan ko pa yan.
Ayan. Yan, itutuloy-tuloy na yung pagkukuha niya. Dadagdagan pa niya ng sahog.
Ayan, mainam daw yung maraming sahog na isda at ng may lasa. Ayan, susunod yung bagong.
Ito, tubigan ko rin konti. At may tubig yung ano eh. Konti lang isasabaw ko dyan at may tubig yung
Hindi siya maraming magsabaw ng kwan, ng inabraw. <clears throat> Pakukuluin lang itong sabaw na merong kamatis, at pagka yung kamatis eh nalusaw na, yung naluto na, ilalagay na niya yung, uunahin daw niya yung talbos ng kalabasa.
bulaklak.
Ay, yung bulaklak ng kalabasa at ay, may kahit frozen yan eh, kailangan unang ilagay at medyo makunat daw.
Medyo makunat.
So, hihintayin lang natin kumulo at ilalagay na yung kalabasa. So, ayan, kumukulo na yung sabaw. Lalagay na yung talbos, ay yung bulaklak ng kalabasa. Isasabay na niya yung baby lima beans o pataning maliliit.
Saka, maano kasi eh, frozen, makukunat yan. Tama lang yung sabaw pag nalusaw yung yelo.
Ayan, hihintayin uli natin kumulo.
Hinaan ko.
Ayan na.
Hinaan ko ng konti ako.
Ayan, kulo na kulo na yung sabaw, yung gulay.
Tama lang pala yung sabaw. Oh. Sarap. Konti. Tingnan ko muna rin. Tagal lutuin ko. Maya-maya. Maya-maya pa.
Ayan. Hindi pa raw luto yung patani. So, ayan. Inilagay na niya yung beans at kalabasa. Ayan, at pagka pakukuluin na lang ng isang kulong matagal-tagal at pwede nang at luto na, pwede nang hanguin. Ayan. <clears throat> So ito ang aming magiging hapunan na sasamahan ng pritong bangos.
Saka pritong bangos.
Ang aming payak na hapunan.
Para hindi mag-ingay.
Oh, ayan. Palagay ko eh kumukulo na. Ayan, almost done. Malapit nang maluto.
Konti na lang. Tikim-tikim. Mamaya pa naman tayo kakain nata eh. Alas 3:40 pa lang. Tama na.
So, ayan po mga kasenyor, ito ang aming hapunan. At
Pwede na kayang patayin, maluluto na ito habang lumalamig.
yan, luto na. So, <clears throat>
<clears throat> Iinit pa yan mamaya. Yan. Done. Re, okay, my son?
Yeah.
Wait, wait, wait. Ano re? Oh, sige, it's okay.
It's okay?
Ah.
ayan po mga kasenyor, at kami kakain na ng hapunan. Ito yung ulam namin, yung inabraw na bulaklak ng kalabasa at saka beans na may sahog na piniritong bangos. Ito rin naman po yung pagkain ng anak ko at
Ay, nako. Hindi ko nakuha re.
na hinimay na ni Mrs. at wala nga itong walang ipin. Ngipin, ayun naman yung kanyang saging na hiniwa-hiwa na rin. Tapos meron naman kaming mangga na isa at saka pritong bangos. Yan. Oh. Mukhang namura ang bagong ah.
Ha? Bakit?
Say hi, anak. Okay.
You?
No?
You good?
Kumain po tayo mga kasenyor ng aming hapunan na
Mekos, mekos. <laughs>
pinaghalo-halo. Ito po, beans.
What happens?
Yeah, you have beans too.
Yeah, I eat it. Beans good. Right?
Mm-hmm. Beans with pumpkin.
Bucket?
Yeah.
Kain po, oh.
Make my eyes good.
Mm-hmm.
Pritong bangus.
Like tiger war. Right? You use this for tomorrow. Right?
Yeah.
Matinik.
Can we?
Mm-hmm.
Beer clinic.
Fish tinik, yeah.
Polly loves me, right?
Mm-hmm.
But I don't like Nick, right?
Yep.
Madaldal po itong aking anak, itong bunso namin. Kaya nga lang eh, hindi masyadong maintindihan kung bago mo lang napapakinggan at bulol nga. How's your food?
It's nice food.
It's okay?
Yeah. How about you?
Yeah.
You're always practicing your blogging.
Yeah. Masarap. Masarap yung hapunan namin.
Right me.
Yeah.
Not good?
Oh, good.
Ayan po, makakatapos na kaming kumain. Ang aking anak eh, kumakain na lang ng banana. Tapos na.
I saw banana.
Yeah, there. Your banana.
I really don't eat. Right?
Mm-hmm.
They hear me. You hear me?
Po yung mangga namin, ewan ko kung matamis.
No?
Good. So, ayan po mga kasenyor at kami tapos ng kumain. <clears throat> Maraming salamat po sa pagsama sa amin sa aming hapunan.
Hapunan.
Okay po, bye-bye.
Ay, bakit?